Mga kaibigan, gusto kong ipagluto ninyo ako ng masarap na mga pancake na ito.
Well, isang sandali.
Pretty Maya cookies, Oreo cookies. Durugin muna natin ito at gumawa ng tunay na masarap na pancake mula rito. Tingnan mong mabuti. Magiging interesante ito. Handa na ang ating halo. Ngayon, kailangan nating ilagay lahat ito sa kawali. Dito mismo, ganito. Ngayon, baliktarin natin. Oo.
Ngayon, ihagis mo ito ng ganyan lang.
At italagay sa night sa plato ng patong-patong, narito nga rin ng pancake, ibuhos na rin ang Nutella sa ibabaw ng mga ito. Oo, napakasarap. Huwag kalimutan ang dekorasyon. Perpekto ang mga strawberry at saging dito. At tapos na ako, ha? Kumusta ka, Lola?
Well, gumawa tayo ng homemade na klasikong pancakes na ganito. Ibuhos natin ito sa kawali. Dahan-dahan lang, huwag magmadali. Ngayon, iangat natin ito at baliktarin at pagkatapos ay ilagay sa plato, patong-patong. At ngayon, maglagay tayo ng piraso ng mantikilya sa ibabaw at huwag kalimutan ang maple syrup. Wow! Oo, ang sarap nito. Magugustuhan ito ng apo ko. Oh, ginawa ng may pagmamahal.
Habang hindi siya nakatingin, kukunin ko ang kanyang batter. Ang sarap talaga. Sandali, pero kailangan kong magdagdag ng kaunti. Una, ibubuhos ko ito lahat sa bote na ito para mas madali akong magluto. Ngayon, kumuha tayo ng kawali at ibuhos ang masa dito. Pero gagawa tayo ng maliit na piraso ng pancake. Ganyan lang. Magmumukha silang parang cereal. Oh yeah! Baliktarin ito at ilagay sa mangkok. Ngayon, kumuha tayo ng mga gummy bear. Ang sarap nila. Magugustuhan ito ng kapatid ko. Huwag kalimutan ang gatas. At tapos na ako.
Subukan mo! Wow! Wow! Ang daming iba't ibang klase ng pancake! Oh, tingnan mo yan! Ang liit ng mga ito. Susubukan ko. Mukhang parang cereal. Ooh, at may gummy bears. Sigurado akong masarap ito. Ang sarap! Gustong-gusto ko ito. Salamat, kuya. Ngayon, subukan natin ang mga pancake ni Lola.
Oh, maple syrup sa ibabaw nito. Ang bango at talagang mainit at kaaya-aya. Ramdam ko ang pagmamahal mo, Lola. At ngayon, tingnan mo ang mga chocolate pancake mula kay Chef. May saging at strawberry. Wow!
Nalalasahan ko rin ang Oreos. Oh, ito ay kamangha-mangha. Chef, ikaw ang nanalo. Oh, alam ko na.
Siyempre, ako ang chef pagkatapos ng lahat. Ngayon, gusto kong gumawa ka ng pasta para sa akin, ha? Oo. Hindi yan problema, mahal. Oo, hindi yan problema para sa chef, siyempre.
Amrotskan pasta gando arewan cute sa megalide pasta. Bergat bus ang pakuluan na story and lahat ay handa na. Ilagay natin to sa plato ng ganyan. Ngayon, paghahaluin natin ang lahat ng spaghetti para magmukhang bahaghari. Ha? Ano sa tingin mo, Lola? Kita mo, nagkakaroon ng magic. Wow, wow, paano mo nagawa yon? Chef, kamangha-mangha ito.
Oh, huwag kang mag-alala. May mga tricks din ako. Ngayon, ibubuhos ko ang spaghetti sa plato ng ganito.
Ay kailangan ko ito na blender. Hiligawin ako ng espesyal kong sarsa ng kamatis. Ilagay natin ang mga gulay sa loob at pagkatapos ay mga kamatis at haluin itong mabuti. Oo, ganyan lang.
Perfecto! Ngayon, buksan natin ito at ibuhos sa ibabaw ng spaghetti. Amoy sariwa! Oo, gustong-gusto ng apo ko ang ganitong klaseng spaghetti. At huwag kalimutan ang keso, budburan ito sa ibabaw.
At mga dekorasyon. Ano sa palagay mo, Apo?
Ayos lang yan, Lola. Ngayon, magluto tayo ng spaghetti. Ilalagay na natin ito at tataasan ng init. Oops! Ha? Nasusunog. Ma, bakit nasusunog? Oh, ang kamay ko. Nasusunog na rin ngayon.
Oo, sandali lang. Sige na. Heto na. Ilabas mo. Sige na. Oh, mahusay. Huwag kang mag-alala, Tyler. Ayos lang yan.
Oo, ayos lang siguro. Kailangan ko ng kawali, tapos spaghetti, at hindi, ulit.
Seryoso? Ha, anong gagawin? Aha.
Tama, alam ko na ang gagawin. Magluluto tayo ng instant noodles. Oo. Ngayon, kunin natin ang takuri at ilagay ang noodles. <laughs> Mas mabilis ito. Oo, hindi kasya. Sige na, nadurog ito. Ngayon, magdagdag pa tayo at ang sarsa din. Buksan mo. Ano?
Hindi na naman! Oh, mahal! Kailangan mo lang magdagdag ng tubig. Sige na. Ngayon, buksan mo na.
Salamat, Lola. Ikaw ang pinakamahusay. Oh, wow. Talagang gumagana ito.
Handa na kami, mahal.
Ano yon? Kettle spaghetti? Wow, tingnan mo ito. Haha, magic. Ang sarap ng spaghetti. Yum, hindi masama. At hindi ako sigurado kung gusto kong subukan ito, pero sige, magiging matapang ako.
Medyo mabango.
Masarap pala talaga! Sandali! Masyadong mainit sa bibig ko. Ah! Ang init! Oh, hindi! Well, hindi ito ang gusto ko. Sige, subukan natin ang spaghetti ni Lola ngayon.
Ang bango. Ito ba ang paborito kong sarsa ng kamatis?
Magaling. Iyan ang gusto ko. Lola, ikaw ang nanalo.
Oh, mahal, maraming salamat. Pinahahalagahan ko ito.
Ngayon, gusto kong gumawa ka ng mainit na kakao para sa akin.
Hindi problema yan. Meron akong Nesquik dito. Gusto ko rin itong kainin ng tuyo. Ngayon, ibuhos natin ito sa mainit na gatas. Hahaluin ng mabuti. May kasama itong mga strawberry. Sarap. Ngayon, magdadagdag tayo ng whipped cream.
Ooh, masarap. Sa ibabaw para sa dekorasyon. Ngayon, ilang sprinkles at isang straw.
Lola, tingnan mo.
Ha? Tyler, ano ang ginawa mo? Maging mas maingat ka. Mukhang kailangan ko nga ang sandok. Ang bango. Ilalagay ko ito sa mug na may sweater para manatiling mainit ng mas matagal. Ilang marshmallow sa ibabaw at dagdag na cocoa. Yan na ba lahat? Lola, halika na. Ito ay biro. Ngayon, manood at matuto. Narito ang ating puting tsokolate at tutunawin natin ito sa ibabaw ng mangkok gamit ang burner, syempre. Kapag natunaw na ang tsokolate, gagawa tayo ng mga bomba. Huwag mag-alala, ito ay mga tsokolate bomba. Hindi ito makakasakit sa sinuman maliban sa pag-atake sa iyo ng pinakamasarap na amoy at lasa.
Oh.
Yung Nintimons hemisphere na is, ngayon maglalabit tayo ng cacao at marshmallow sa loob. Ngayon, naisasara natin sila gamit ang kabilang kalahati at magmumukha silang maliliit na chocolate bomb.
Ganyan lang, dagdagan pa ng tsokolate at sprinkles, syempre. Ngayon, ilagay natin sila dito sa plato na may mainit na gatas at isang baso. Huwag kalimutan ang straw. Voila! Wow! Ang daming iba't ibang klase ng kakao. Ano ito? May baso at straw. Oh, sa tingin ko dapat ilagay ko ito dito at ibuhos ang mainit na gatas. Tingnan natin kung ano ang kalalabasan. Wow! Ito ay kakao. Haluin ko ito ng mabuti kasama ang marshmallows din. Mukhang kamangha-mangha.
Yet mas masarap pa. Sige, gusto ko ang tindahan na iyon. Paano naman itong cute na tasa ng cocoa mula kay Lola? Masarap, Lola. Gusto ko ito. Oh, at bakit kulay rosas ang baso na ito? Well, masarap ang whipped cream sa ibabaw at ang cocoa rin. Tyler, panalo ka. Gustong gusto ko ito. Oo, sa wakas!
Tingnan mo ang iyong asignatura.
Ito ay lalala, bombardino, krokodilo, balerina, cappuccino.
Malinaw iyon. Kaya tingnan natin at isipin kung ano ang magagawa natin dito. Oo, sa tingin ko may ideya ako. Ang bilog na sponge cake na ito ay magiging perpekto para sa akin. Ngayon, maingat nating gupitin ang gitna. Magaling! Ngayon, ilagay natin sila dito at simulan ang paglalagay ng cream. Ibuhos ito ng buo. Huwag magtipid sa anumang bahagi ng ibabaw. Ngayon, ikalat ito ng pantay at voila, handa na ang tasa. Ngayon, dekorasyonan natin ito. Magdagdag ng magagandang mata, kilay, ilong, bibig, at syempre, isang hawakan. Ngayon, pupunuin natin ang magandang tasa na ito ng M&M's. Ibuhos ang mga ito direkta sa tasa. At ano ang cappuccino kung walang foam, tama? Gagamit tayo ng gatas at puting tsokolate. Ibuhos ang mga ito isa-isa. Magaling.
Ngayon, gumawa ng pattern. Perpekto. Iyan na? Aba, marami iyan. Kakailanganin ng kaunting trabaho. Anong ginagawa mo, Miles?
Oo. Ito ang iyong gawain, Lola.
Interesante. Sige, kailangan ko nang magsimula. Una, kailangan kong durugin ang cake na ito. Hahatiin natin ito sa maliliit na piraso gamit ang ating mga kamay. Ito ang tamang pagkakapare-pareho. Ngayon, kailangan natin ng kaunting cream. Ang sarap. Ibuhos natin ito ng buo. Oo, maganda yan. Ngayon, lagyan ng gatas at durugin ulit.
Sawin ng mature ang lahat. Ngayon, meron na nating hubugin ito ayon sa kailangan natin. Ilipat natin ang ating masa sa isang tabla at balutin ito ng plastic na pambalot. Gumamit ng rolling pin para patagin ito sa isang layer. Magaling! Ngayon, kailangan nating putulin ang mga gilid para makagawa ng makinis at magandang layer. Simulan ang pagkalat ng cream sa ibabaw.
Kapag tapos ka na, maingat na igulong ito sa isang log.
Mag-ingat na huwag ka itong mabasag or mahulog. May kaunti pang natitira. Bigyan natin ng hugis ang ating masa ayon sa gusto natin at narito ang buntot at palikpik. Kaya ang natitira na lang ay kulayan ito. Gagamit tayo ng puting tsokolate para dito. Ibuhos ito ng direkta sa ibabaw ng dahan-dahan at pantay. Ngayon, magdagdag tayo ng asul. Ito ay magiging perpektong pating. Tingnan natin kung ano pa ang nakalimutan natin. Oh, sandali. Tama ang mga mata. Dito mismo at syempre, huwag kalimutan ang mga ngipin. Magaling! Lumabas ito na mas maganda kaysa sa inaasahan ko.
Well, hindi problema yon. Medyo sunog ang cake ko, pero huwag mag-alala. Alam ko ang gagawin. Tatanggalin lang natin ang sunog na bahagi. At walang makakaalam. Mukhang may nabubuo na. Wow, perpektong ulo ng buhaya yan. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Hindi ko kailangan ito. Ngayon, kukulayan na natin ang buhaya. Mayroon akong berdeng tsokolate dito. Ibuhos ang mas maraming tsokolate sa ulo at ang sobrang tsokolate ay tatakbo papunta sa plato. And then, nadagresis mamasa at ngipin. Magaling. Pero may kulang. Alam ko kung ano yon. Perpekto ito para sa buhaya ko. Sandali lang.
Kukunin ko na.
Hi! Wow! Tingnan mo yan! Oops! Sorry. Ho! Sa tingin ko, ligtas na tayo. Oh, kaya hindi na natin ito kailangan. At ito ay perpekto. Talagang kamangha-mangha.
Ang ganda ng lahat! Subukan natin ito. Oh, wow! Mukhang masarap.
Tingnan mo yan! Ang sarap at ang bango. Gusto ko ito. Oh, kakaiba ang disenyo na yan. Ngayon, subukan natin ang pating.
Ang sarap ng lasa. At ano yon? Buwaya? Wow. Kadiri. Hayaan mo akong subukan din yan. Oh, ang pangit ng lasa. Ano yan? Hindi ko kayang kainin yan. Kadiri. Well, ang nanalo ay ang Cappuccino Ballerina. Siyempre ako yon. Sino pa ba? Narito ang iyong karagdagang hamon. Sige, simulan mo na.
Chimpanzini bananini. Boneca ambilabu.
Sige, magsisimula na ako. Una, kailangan kong iguhit ang balangkas. Gagawin nating madilim ito. Ngayon, sisimulan na natin ang pagkulay. Idadagdag ang lahat ng kinakailangang kulay. Mas detalyado, mas maganda. Punuin ang natitira ng kayumanggi. At ayan na. Ngayon, pwede na nating baliktarin. Tingnan mo yan. Pwede mong kunan ng litrato. Mukhang maganda.
Oh, talagang maganda ito.
Ngayon, ako naman. Ituturo ko sa iyo kung paano lumikha ng obra maestra. Magsimula tayo sa pagguhit ng ulo.
Ngayon, gawin natin ang mga braso at pagkatapos ay gagawa tayo ng balat ng saging.
Simulan natin ang pagdagdag ng kulay sa ating obra maestra. Hindi tayo magkakamali sa paglalagay ng kaunting pink at, syempre, dilaw. Ngayon, berde at tapos na ako. Pwede na nating baliktarin. Tingnan natin kung ano ang nakuha natin. Wow!
Sa tingin ko, mukhang maganda. Hindi ko magawa yon.
Oh, ito na lang ang natitira, ha? Sige, ipapakita ko sa'yo ang lumang paraan. Nag-aral ako sa art school noong bata pa ako at may alam akong ilang bagay. Tama iyon. Ngayon, simulan na natin ang pagkulay. Termoli has a coloring book from a witch. And green palakray of mapaglabanan na masarap at maganda. Ganyan lang, idagdag ang mga huling detalye. At ngayon, dahan-dahang baliktarin ito. Perfecto! Ayan na mga bata.
Anong ganda! Natapos na ang gawain ng lahat. Subukan natin ang kinalabasan. Napakabuti! Medyo masarap at napaka-realistic.
Ngayon, tingnan mo yan. Napakaganda at napakasarap. Oh, anong nakakatawang maliit na sanggol. Halika dito, kakainin kita.
Oo, napakasarap din ito. Anong hirap na pagpili. Pero sa pagkakataong ito, lahat ay nanalo. Huray, mga kaibigan. Ang gagaling natin lahat.
Ngayon, gusto ko ng totoong pagkain. Gusto ko ng scrambled eggs. Gagawin natin ito. Madali lang. Handa na ako. Wow, Lola, gumising ka. Mamimiss mo ang lahat. Hello, Lola. Naririnig mo ba ako?
Ano? Oh.
Tumingin ka rito.
Oh, madali lang yan. Tingnan mo, ibuhos ang mantika sa kawali. Heto, ikaw naman.
Sige, ano ang problema? Hindi naman umuulan. Tara na. Oops, naku, may nangyaring mali. Ayos lang, hindi mo naman masisira ang lugaw, di ba? O mas tamang sabihin, hindi mo masisira ang itlog na may mantikilya o kung ano man ang kasabihan. Sige.
Kawawa ka naman. Ngayon, kunin mo ang mga itlog ng ganito. Basagin mo ito diretso sa kawali.
Iyan ang mahika. Pwede kong subukan. Naku, ito. Mukhang gumagana pero hindi ito ang kailangan ko.
Ayos lang yan. Huwag kang magalit, mahal.
Ay, ijan ang sa maspal. Panoorin ang masterclass one sa chef. Basagin natin ang itlog at paghiwalayin ang puti mula sa pula. Itapon ang shell. Hindi mo ito kailangan. Ngayon, batihin ang iyong mga itlog gamit ang mixer. Puti muna. At tandaan, huwag ilabas ang mixer mula sa mangkok o mapupunta sa iyo ang mga itlog. Ayan na, handa na ang puti ng itlog. Ngayon, gawin mo rin ito sa pula ng itlog. Mag-ingat. Perfection. Ayan na. Ngayon, ibuhos natin ang ating pula ng itlog sa kawali at simulan itong lutuin. Magaling. Panahon na para sa protina ang Zonic Itza isa bawat kalas ng pantay gamit ang kutsara. Oh, mariring hindi mo pa ito nakikita kailanman.
Aba, ikaw ay isang tunay na dalubhasa. Timplahan ko na lang ang aking ginisang itlog ngayon. Mukhang maganda. Mag-ingat. Ah.
Oh, oo, mag-ingat ka. Tama yan, Lola. Oh, salamat. Nakakailang iyon. Sa tingin ko, handa na ang lahat. Ilalagay ko na ito sa plato. Hindi maganda ang itsura pero susubukan nating ayusin ito. Magdagdag tayo ng kaunting cream dito. Hindi makakasama ang whipped cream, di ba?
Oh, iyan ay isang sakuna. Mahal. Well, ha, bon appetit. Oh, talagang nagugutom ako. Mukhang interesante ito. Subukan ko nga.
Diyos ko, ano ito? Nakakadiri! Hindi ito itlog! Basurahan ito! Hindi ko ito kakainin! Ayos, mas mukhang tama na ito. Mukha itong pie at mabango. Pero hindi talaga masarap ang lasa. Sana maging matagumpay ang ikatlong subok.
Sa wakas, nasiyahan na ako. Napakasarap na pritong itlog. Meron tayong panalo. Lola, binabati kita. Well, hindi mo kailangang pumalakpak.